Tatay Banong yung nasa harapan. Diyos ko, kawawa naman si Tatay Banong.
Eh, may mukha mo po.
Napakainit. Ewan, meron pa akong picture. Diyos ko, si Tatay Banong.
Hindi tayo nakita, tumalikod siya na.
Ito na lang yan, makikita yung tatawagin ko na lang.
Tayo.
Tay! Tay Banong! Bato! Tay! Kawawa naman, oh.
Hindi ko na rin talaga kaya. Pinagpapadyak ko, ayaw na magpadyak. Kaya ko, nahirapan na ako.
Umiiyak na naman kayo. Tay, hindi po kayo dapat ang sumasagot ng mga apo nyo dahil yung mga apo nyo po may mga magulang yan, Tay. Maiintindihan po nila kung hindi po kayo makakapagbigay.
Sa akin pa nga umaasa eh.
<laughs> Hinihingal po kayo.
Pagkatapos ko ngang sunduin si Diday galing ng school, agad nga kami pumunta kay Tatay Banong para bisitahin at kumustahin siya. Tao po! Tatay Banong? <laughs> Wala yan. Pabiling yelo. <laughs> Hindi. <laughs> Si Tatay Banong. Nasa gilid. Si Tatay Banong po.
Sa United po.
Bumiyahe?
Opo.
Hindi, napakainit.
Bumiyahe po?
Opo.
Eh, ano na ngayon? Hapon na.
Bumiyahe po.
Makakabiyahe pa si Tatay Banong. Napakainit.
Hindi po yung mapakali.
Ha?
<laughs> Hindi po yung mapakali dito.
Eh, sabi niya sa akin, umaga lang siya nabiyahe.
Baka po nagpapahinga lang yun dun sa pedicab.
Oh, sige, salamat, be.
Sige.
Tatay Banong yung nasa harapan! Tingnan mo, oh, grabe, napakainit! Diyos ko, kawawa naman si Tatay Banong.
Dahan lang. Ay, tatay.
Grabe, nakakaawa naman si Tatay Banong.
Eh, may mukha mo po.
Napakainit. Ewan, meron pa akong picture. Diyos ko, si Tatay Banong.
Hindi tayo nakita, tumalikod siya na.
Ito na lang yan, makikita yung tatawagin ko na lang.
Tayo.
Tay! Tay Banong! Bato! Tay! Diyos ko, si Tatay Banong napakainit. Kawawa naman, oh.
Tay, napakainit! Ha? Ba't bumiyahe ka? Akala ko po umaga lang kayo nabiyahe.
<laughs>
Kahit tanghali. Bababa po ako, sandali lang.
Kailangan eh.
Ano po?
Kailangan.
Sabi niyo po sa akin pag umaga lang.
Mahirap din na doon ako sa bahay.
Mahirap po pag nasa bahay. Bakit?
Oo.
Ha?
Yung anak ko ayaw naman ano, pinabibiyahe ko eh, masyado maarte. Sabi,
Sa umaga na lang, wag na sa ganito.
hindi ko na rin talaga, hindi ko na rin talaga kaya.
Napakainit. Ano po?
Hindi ko na rin kaya talaga.
Oh, ba't pinipilit niyo pa?
Kasi pag nandun ako sa bahay, eh, oh, ano lang ako sa anak ko. Nabubuisit ako na hindi ko malaman eh. Pinagpapadya ko, ayaw na magpadya. Sabi ko, ikaw na lang muna magpadya. Sabi ko, nahirapan na. Nahirapan na ako.
Oh.
Pinagpadya ko na isang beses eh. Ang puta eh, wala pang alas 10 eh. Nasa bahay umuwi na. Ang tayo sinasabi. <laughs> Samantala yun, nag-aaral yung mga anak niya. Ako nagbibigay ng ano.
Ay, hindi po kayo dapat ang sumasagot ng mga apo nyo dahil may mga anak kayo. Bakit ganun?
Eh, mga anak ko wala. Ako pa ang ano eh. <laughs>
Buti po yung isang anak nyo dito na nagpapadyak na isa, tinutulungan kayo kahit papano.
Yung isa, yun, nakakatulong sa akin ng konti. Yung isa kong anak dito na, oo, kahit papaano, nabibigyan ako.
Opo, di ba kahit papano naaabutan kayo.
Eh, mga iba ko anak ko, wala.
Tay, di ba ang sabi ko sa inyo, dapat yung naka-swimsuit ako, bakit yung ganon? Ayan o. Di ba sabi ko yung naka-swimsuit dapat ako?
Eh.
Dapat yung sexy ako.
<laughs>
<laughs> Maraming salamat po, Tay, ah. Kung hinahanap po ng katawan niyo ang pagbiyahe, sa umaga na lang po kasi napakainit. Batang-bata pa pati kayo, hindi na kayo dapat nabiyahe.
Hinihingal.
Di ba? Oh, umiiyak na naman kayo. Wag na po kayo masyadong mag-isip. Ang sarili nyo na lang po ang dapat na iniintindi nyo.
Yung mga apo nyo po, may mga magulang yan, Tay. Maiintindihan po nila kung hindi po kayo makakapagbigay.
Sa akin pa nga umaasa eh.
Mahirap po yung ganyan, Tay. May edad na kayo, napakainit ng panahon. Wala pong problema na magbigay kayo sa apo nyo dahil mga apo nyo yan. Pero hindi nyo po sila obligasyon dahil may mga magulang po yan, Tay. Matanda na kayo, kayo na rin po ang nagsasabi na nahihirapan na din po kayo.
Sinabi ko lang rin sa kanya na, sabi ko hindi ko na kaya. Pero wala eh, ayaw gumalaw eh. Kailangan na ano,
Paano po, Tay, pag wala kayong kita, pag hindi kayo nakabiyahe, saan po sila kukuha?
eh,
Ha?
pag hindi ako bibiyahe, pag may panggastos. Pero pag mayroon, o pag wala, sigurado bibiyahe ako.
Pag wala po, pag hindi po kayo nakabiyahe na wala din po, saan po kukuha?
Eh, kailangan ko talaga pag wala ano, sinisikap ko kumita eh. Kahit kumita lang ako 200 maghapon, uwi na ako yan. Eh, pambili na ng bigas, saka ulam ko, pambaon ng dalawa kong apo.
Tamo, Tay, yung pati yung pagsasalita mo, hingal na hingal ka na.
Medyo ano, hinahapo rin ako ng konti.
Yun na nga po, Tay, yung sarili nyo nga po, hindi nyo na maintindi. Tay, dinalahan kita dyan ng bigas, binilhan po kita ng bigas, galing kami dun sa inyo. Wala ka nga daw po doon. Ngayon, nandito yung bigas.
Ay,
Ibibigay ko po sa'yo. Binilhan kita ng bigas. Ha?
thank you naman.
Tay, ito po yung bigas, oh. Ihahatid na kita pa uwi. Ayaw mo pang umuwi?
Hatid na lang natin.
Ha? Bakit?
Baka mayroon pa kayo pupuntahan. Ako na lang, oh.
Ano pa to?
Kaya ko na yan.
Ihatid ka na lang namin. Umuwi ka na.
Kasi,
Tay, 3,700 to, ha? Oh. 3,700. Tay, pinapaabot po yung 1,000 ni Ma'am Yech Jane Padua, 2,000 from Lovely Curameng from Aurora Isabela, 200 from Jane S. Palatao, 500 from South Korea. 3,700 yan, Tay.
maraming maraming salamat. Walang sakit niya sa akin.
Ang ganyan na, tay.
Oo, okay.
Ilagay mo.
Ako na.
Ano?
Ako na, ako na.
Sige, tay. Tay, ano yun mo, tay? Dali. Lagyan mo.
Ako na.
Tagal na to, tay?
Oo na.
Hinihingal po kayo. <laughs> Hinihingal po kayo. Hinihingal po kayo.
Okay.
Paus na po kayo. Wala na po kayong boses, tay.
Ano? Oh, sa'yo na lang.
Hindi ako nagiinom yan, tay.
<laughs>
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 Magpalakas ang tuhod.
Hindi po ako nagiinom yan. Soft drinks, tay. Pwede pa. <laughs>
Bakit, tay? Ano inabot sa'yo yung tatay?
Yung cobra po, hindi naman na po ako nainom nun eh. <laughs>
<laughs>
Ah! Oh, sige.
Tay, uwi na po kami, ha?
Oh, sige. Thank you na lang sa inyo. Wala na ako.
Ha? Ayun na yung bigas mo para hindi ka na mamroblema. Binilhan na kita. Ha?
Maraming maraming salamat talaga. Wala na ako masabi. Puro salamat na lang.